Oh, anong nangyari sa tuhod mo?
Ito, kuya, tagal na to, mga siguro mga isang taon na. Pag naman ako dito, okay, walang problema. Wala, wala, wala.
No, thank you.
Wala, masakit, di masakit eh. Okay, di masakit. Ito, pag ngayon ko, ngayon oh, sakit.
Bakit masakit? At napilay ka?
Di naman, ewan ko, bigla na lang to.
Arthritis yan. Mag-short ka.
Ano?
Short, oh. Alam, ito, masakit.
Ayan.
Ito.
Ayan, oo.
Oh, wala, yan. Kuha na siya. Arthritis yan.
Arthritis yan.
Di ka man napilay. Hindi ka nag-basketball.
Hindi, hindi naman.
Oh, biglang sumakit.
Oo.
Ang trabaho mo, nakaupo.
<laughs> Nag-driver kasi ako ng van.
No. Oh, nakaupo. Oh, kaya nga, nabutan mo yung nauna.
Mm.
Pareho kayo no, nakaupo maghapon. Sumakit tuhod niya. Kaya paglabas, kain pares.
<laughs> Ayun, Paris, driver yung Paris na yan.
Ah, pares. Kaya na kong pares, master. Ito na, tuhod, sakit na. Arthritis yan. Pero nag-basketball ka, napilay. Yun, katulad noon.
Ay, hindi, di naman basketball.
Hindi ka mahilig sa basketball.
Mahilig naman. Kaya lang, wala, mali tayo eh.
Busy na.
Di naman tayo ano, 50.
Ilang taon ka na ngayon? 50?
Mm.
Oo, 50 na. Matanda ka sa akin isang taon. 49 man ako.
Hindi naman tayo, ano, pero basketball, mali tayo eh.
Ah, oo.
Yung malalaki, yun ang magandang basketball.
Oo.
Basket.
Ayan nga, oh. Ayan, ayan. Yan, yan. Sibol yan, yan sinsingit mo.
Oo.
Kaya itong tuhod mo, biglang sumakit.
Mm.
O, iakyat ka sa hagdanan, mahirapan ka.
Kung minsan, sa luhod-luhod, ano, may nahirapan ako.
Oh, pakyatin kitang imarte. Oh. Oh, bakit nagluhod ka? Magsimba ka.
Hindi sa ano, nag-ayos ng sakyan, maintenance.
Minsan. Hindi mahirapan ka magluhod, no?
Oo.
Yeah. Anong sakit, no?
Tama na, ano.
Wala na, di ba?
Wala, wala eh.
Man! Ito kwentuhan ng CCTV, no?
<laughs>
Man! Hatak. Ang sarap ang hilot ganito, madalian lang. Yun! Feel mo?
Hmm.
Adjust. Yun. Kahit tupi-tupi yan. Wala na yan.
Ano?
Wala na. Siyempre, luluhod ka.
Ano? Oo.
Oo, luluhod ka. Diba?
Oo.
Luluhod na ka mamaya.
<laughs>
Doon sa Quiapo ba, magluhod ka maglakad. Magdalang kandila. Okay.
Malalago.
Oh, nandun na. Okay na.
<laughs> Kaya makalugis sa trabaho, siyempre, minsan mag-ano ka,
Ano ba trabaho mo?
Sa driver nga, nag nga minsan maintenance pa sa ano, masakyan.
Ah, driver. Oo. Oo. Di ba?
Oo eh. Tapos nakita ko doon ano, yung ano schedule mo na rin, yung Yung ito, yung may schedule para di nagkakampul-kumpulan dito.
Oo.
Tama nga naman eh.
Yung bibigyan mo maraming lokasyon, nako.
Oo.
Lusubin ka.
Oo.
Oh, luhod ka dyan.
Oo.
Oh, ya, yun mo.
Ano?
Oh. Oh.
Ano?
Di ba? Oh, sa singit yan.
Minsan sa trabaho kapag ano ka, iba? Trabaho kapag ano ba yung ulo, yung ano.
Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Siyempre, mag-ayos-ayos ka.
Dati di ako mag ganito.
Oh, driver ka man.
Ngayon.
Oh, mahirapan. Eh, sabihin mo, matanda na ako.
Oh.
Sige, sir.
<laughs> Ay, si MaSteR, ano,
Ah, thank you, thank you. Ang tradisyonal, bihira na ngayon mahanap mo ako.
Yan, ang sarap po.
Alam mo na, bihira na mahanap ako. Kaya kahit si tatay, yung kanina pinakauna.
Gusto-gusto niya eh.
Oo, senior na yon eh.
Nagkwentuhan pa nga
Sabi niya, matagal kang hanapin, MaSteR, mga ganyan sa'yo. Patay ng kadalasan. Alay.